Ah! Galing, galing, di ba? Magic!
Huwag palampasin! Ikinalulugod na ipahayag ni Marvin Agustin. Ang bagong bersyon ng Marvin Non-Stick Pan ay opisyal na inilunsad. Ang bagong bersyon ng pan ay may maraming mga pagpapabuti kumpara sa lumang bersyon. Ang kawali ay ginawang mas makapal. Tumutulong na ipamahagi ang init ng pantay-pantay, mabilis na nagluluto at nagtitipid ng enerhiya, gumagamit ng mas kaunting mantika at grasa na mabuti para sa kalusugan at madaling linisin pagkatapos magluto. Mas mahusay na non-stick layer, muling idinisenyong hawakan para sa mas maginhawang paghawak. Maaaring gamitin para sa parehong gas at induction stoves. Sa pagkakataong ito, nagpasya akong mamigay ng 500 bagong bersyon ng Marvin Pans na may trial price na 80% off, 799 na piso lang. Mayroon ding libreng pagpapadala sa buong bansa at isang tunay na 5 taong warranty para sa lahat ng mga customer.